Hello, good morning, good afternoon, good evening around the world. Ang init ngayon. Eto, meron tayong gulay. Hala. Grabe oh. Grabe, grabe. Organic, organic. Ayan, organic. Nako, ano bang magandang iluluto dito? Ay, ano, alam ko na. Sinigang. Ayan na. Sinigang. Ang dami niya kasing ano eh. Tapos meron pa tayong apple. Apple, apple guys. Meron tayong cucumber. Ayan guys, oh. Libre. Oh, libre. Ang apple. Oh, di ba? Libre yan. Libre. At syempre, non-stop kasi ang bulaklak yung ano niya. Ayan. Oh, tapos na-overripe na ang ano niya, oh. Ayan. Saan natin sasahog? Sino ang kumakain ng grass sa inyo? Ayan. O, diba? Napaka-fresh. Oh my God. Ang bait ng kapitbahay ko talaga. Ayan. O, diba? O, sinong nagkakain ng grass? At saka ito, oh. Saan ko ba ito lalagay? Ito, oh. Oh, ito, ah. Wow. Ang hahaba talaga ng kamatis niyo. Di ba? Hindi niya kayang kainin. Kasi mag-isa <laughs> lang din siya. O, ayan. O, di ba guys? O, ito, libre na ito. Wala na ba? Ayun. O, yan. Libre na yan. O, di ba? At saka ito. Nako. Talagang dumami yung talbos niya. Oh, ayan. Oh, parang si Lods Idol Turo ba yun? Ayan, ampalaya. Oh, ayan, oh. Oh, ampalaya yan. Oh. Saan natin sasahog yung ampalaya? Guys. Saan natin isasahog? Oh, sana ang sarap pag may saluyot, ano? Oh, ayan. Ang sarap. Like and share.